May mga gabing paggising mo para kang galing sa ibang mundo. May mga mukhang pamilyar pero hindi mo kilala. Mga pangyayaring hindi mo alam kung totoo o guni-guni lang. Ngunit isa lang ang malinaw, ikaw ay nananaginip. Pero ano ba talaga ang panaginip? Bakit may mga panaginip na masaya, may ibang nakakatakot, at may ilan na parang babala? Ngayong gabi, samahan mo ako sa isang paglalakbay sa ating isipan, kung saan ang realidad ay lumulubog at ang panaginip ang pumapalit.
Ang mga panaginip ay hindi basta imahinasyon lang. Ito ay ang mga larawang biswal na nililikha ng ating utak habang tayo ay mahimbing na natutulog. Minsan ito'y masaya, tila isang romantic movie kasama ang iyong celebrity crush. Minsan naman, isang nakakakilabot na eksena na parang babala mula sa hinaharap. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may dalawang bagay na tiyak. Mahirap itong kontrolin at ito'y kusa lang nangyayari. Wala tayong kapangyarihang pigilan ito. Ikaw ang pangunahing tauhan ng sarili mong panaginip. Ngunit kadalasan, ang mensahe nito ay nananatiling misteryo. Makikita mo rito ang mga taong kilala mo sa tunay na buhay o minsan mga taong bihira mong makasalamuha. Paano sila napunta sa panaginip mo? Ramdam mo ang emosyon, galit, takot, ligaya, lahat tunay. Ang mga pangyayari sa araw-araw ay parang lumilipat sa mundo ng panaginip. Ngunit bakit kakaunti lang ang naalala natin paggising? At bakit tila walang lohika ang takbo ng mga ito? Ating unawain ang misteryo ng panaginip mula sa siyensya, sapagkat ang lahat ng ito ay nangyayari sa tinatawag na phases of sleep. Dalawa ito, ang R E M o Rapid Eye Movement at ang N R E M o Non-Rapid Eye Movement. Kapag ikaw ay nasa non-R E M, ang iyong utak ay tila natutulog din. Ngunit sa R E M, doon nagsisimula ang palabas. Dito tayo nananaginip ng malinaw, madetalye at kadalasay kakaiba. Ayon sa siyensya, ang pagtulog ay may limang yugto. Stage one, banayad na antok, mabagal ang galaw ng mata. Stage two, tumitigil ang galaw ng mata, bumabagal ang utak. Stage three, lumilitaw na ang mga delta waves. Ang mga delta waves ay ang pinakamabagal na brain waves. Stage four, ito na ang pinaka-deep na tulog. Kung gigisingin ka rito, malilito ka. At stage five, ito na ang R E M. Mabilis ang galaw ng mata, hindi ka makagalaw at dito nangyayari ang pinakabisang panaginip. Minsan daw, sa yugto ring ito, may kakaibang presensya tayong nararamdaman.
Sa bawat gabing tayo'y natutulog, may bagong mundo tayong nilalakbay. Isang mundong likha ng ating isipan, pero minsan, parang may mas malalim pa itong ibig sabihin. Ikaw, sa tingin mo ba ang panaginip ay simpleng likha lang ng imahinasyon? O baka naman, ito'y bulong mula sa katotohanang matagal mo nang hindi nabibigyang pansin?